Tulad ng ibang O F W, ay nilisan ni Honeylyn ang Pilipinas para makipagsapalaran sa Japan. Nagtrabaho ito doon sa isang pabrika sa loob ng limang taon hanggang sa makilala niya ang lalaki na nagpatibok ng kanyang puso, isang Japanese national na si Yuji Okada. Hindi na bago kay Yuji ang pagkakaroon ng karelasyong Pilipina. Ikinasal na ito sa isang Pinay, subalit ang asawa ay namatay sa sakit na cancer. Habang nagsasama ay nabuntis ng ibang lalaki ang dating asawa ni Yuji. Subalit sa kabila nito ay napatawad niya ang babae at inako ang anak nito sa iba. Pinagamit ni Yuji ang kanyang apelyido sa anak ng dating asawa. Pinalaki ito at minahal na parang tunay na niyang anak. Nang makilala niya si Honeylyn ay nabighani siya dito. Matapos ang isang taong relasyon at pagsasama ay nagdesisyon ang dalawa na magbakasyon sa Pilipinas noong twenty fourteen. Lingid sa kanilang kaalaman ang panganib na naghihintay sa kanila sa Pilipinas. Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos. Masaya ang naging pagsalubong ng pamilya ni Honeylyn sa kanilang pag-uwi ng Pilipinas. Buong puso din nilang tinanggap ang asawa nito na noon ay fifty-four years old na, na si Yuji Okada. At bilang pagtanggap sa bisita ay nagkaroon ng salo-salo ang pamilya noong June twenty-five, twenty fourteen. Sa ginanap na salo-salo ay nabanggit ng dalawa ang plano nilang permanente ng manirahan sa Japan. Ito ay dahil sa nandoon ang kanilang ikinabubuhay. Matapos ang ginawang pagpapakilala sa pamilya ni Honeylyn, ay umuwi ang dalawa sa bahay ni Yuji sa Parañaque para naman makipagkita sa kanyang anak na noon ay nineteen years old na na si Ashley Okada. Subalit nang magtungo doon ang dalawa ay bigla na lamang silang naglaho at walang nakakaalam kung nasaan sila nagpunta. Ang nakakapagtaka ay hindi na rin sumasagot sa messages at tawag ang dalawa. Sa kalagitnaan ng ginagawa nilang paghahanap kay Honeylyn at Yuji, ay nakatanggap sila ng tawag mula sa di nagpakilalang caller at sa kanilang pagkagulat ayon dito ay wala na sila Yuji at Honeylyn. Kasabay nito ay sinabi ng caller ang plate number ng sasakyan na pinagsakyan umano sa bangkay ng dalawa.
Dahil dito ay agad na lumapit ang pamilya Cirunay sa tanggapan ng National Bureau of Investigation. Sa tulong ng mga ito ay nagawa nilang matrace kung sino ang nagmamay-ari ng sasakyan na nakapangalan sa nawawalang si Yuji Okada. Nalaman din nila mula sa isang testigo na ang taong nagmamaneho nito ay si Doniel de la Peña, ama ng nobyo ng anak ni Yuji Okada na si Ashley. Sa mga nakalap na impormasyon ay inimbitahan ng mga otoridad sa kanilang tanggapan si Doniel at dito ay pinagtapat nito ang karumal-dumal na krimen at kung ano ba ang nangyari sa nawawalang sila Hanilyn Cirunay at Yuji Okada. Maliban sa kanya ay sumuko din sa tanggapan ng N B I ang tatlo pang mga mangingisda na nagmula pa sa probinsya ng Quezon. Ayon sa kanila ay nakatanggap sila ng halagang limang libong piso bawat isa sa ginawa nilang pagdispatcha sa wala ng buhay na katawan ng dalawang biktima. Ayon kay Doniel ay tinawagan siya ng anak na si Raleigh. Napag-usapan nila na magkita kasama nito ang nobya na si Ashley. Sa kanilang pagkikita ay pinagtapat sa kanya ng magkasintahan ang kagimbal-gimbal na revelasyon. Sa kwento ng anak noong June twenty-eight, twenty fourteen ay nagkaroon ng pagtatalo sa pagitan ni Ashley at Hanilyn. Nagawa umanong matulak ni Hanilyn ang noon ay apat na buwan ng buntis na si Ashley sa hagdanan. Sa pagsaklolo ni Raleigh ay nasakal nito ang madrasta ng nobya na ikinagalit naman ng ama nito na si Yuji. Ito na ang naging dahilan sa pag-aaway nila hanggang sa mapatay nila ang dalawa. Matapos kasi sakalin ay nasaksak nila ang mga ito hanggang sa mawala ng buhay. Matapos ang ginawang pag-uusap kinabukasan ay nagtungo ang tatlo sa bahay sa Parañaque para dispatsahin ang mga katawan. Ibinalot nila ang mga ito sa kumot bago isinilid sa garbage bag at sinelyuhan ng duct tape. Habang nagbabantay si Ashley ay pinagtulungan namang buhatin ng mag-ama ang mga binalot na bangkay at isinakay sa compartment ng itim na sasakyan na binigay ng ama ni Ashley sa kanya, ang itim na Honda Sedan na may license plate number na Z P T seven two seven. Pansamantala nilang inilagay doon ang mga katawan hanggat hindi pa nila alam kung saan ang mga iyon dadalhin. July four, twenty fourteen ay lumuwas si Doniel ng Manila para humingi ng tulong sa kaibigang si Manuel Tolentino alias Manny. Ikinuwento niya dito ang kinasangkutang krimen ng anak at agad naman itong nag-alok ng tulong.
Minungkahi nito na dalhin nila ang mga katawan sa probinsya ng Quezon dahil ayon dito ay may mga kakilala siya doon na pwedeng makatulong. July five, twenty fourteen, kasama ang kaibigang si Manny, ay dinala nila ang katawan sa Infanta Quezon, kung saan ay nakipagkita sila sa tatlong kalalakihan na sila Luisito Avellaneda alias Louie, Vidasto Tena at Eduardo Manayon. Ayon sa tatlo ay inalok sila ng dalawa ng limang libong piso bawat isa na kabayaran para idispatcha ang noon ay tinawag ng mga ito na dala nilang basura at salot umano ng lipunan. Dahil sa maulan at walang hanap buhay ay pumayag ang tatlong mangingisda. Sakay pa rin ang itim na Honda Sedan ay dinala nila ang mga katawan sa kalapit na ilog, kung saan mula doon ay isinakay nila ang mga iyon sa isang bangka. Napag-usapan na ililibing nila ang mga iyon sa mga naiwang hukay sa kabilang ilog, kung saan ay dati nang may mga hukay dahil sa mga ginawang treasure hunting ng mga residente doon. Dahil sa madulas na ang garbage bags ay gumamit ang grupo ng mga kumot na ginawa nilang duyan upang maiangat ang mga katawan mula sa sasakyan at mailipat iyon sa bangka. Dinala ng grupo ang mga katawan sa barangay Bubuin. Ayon sa kanila ay nahirapan pa sila na pagkasyahin ang mga katawan sa hukay at naging problema din ang tubig na naipon doon na dulot ng mga pag-ulan. Kaya naman nagbungkal pa sila ng lupa bilang pangtabon. Dahil nga sa tag-ulan, ay magdamag na bumuhos ang malakas na ulan sa Quezon. Kinaumagahan July seven ay nagkagulo ang mga residente ng barangay Bubuin dahil sa natagpuang pulang kumot sa tabing ilog. Ang nakakabahala ay napakabaho nito at kasama nito ang isang itim na medyas. Nakilala ng tatlo ang kumot na siyang ginamit nilang pagbuhat sa mga katawan. Nakalimutan nila itong ligpitin dahil sa pagkataranta. Nang kumalat ang balita tungkol sa pulang kumot at itim na medyas ay naalarma ang tatlo. Sa parehong araw ay muli silang nagkita-kita at nagpasyang hukayin muli ang mga katawan at itapon sa dagat. Isinakay nila ang mga katawan sa isang bangka na hinila ng isang bangkang dimotor. Bago tuluyang nagpalaot ay nagbungkal pa ang tatlo ng buhangin na inilagay sa mga sako na siyang gagamitin nilang pabigat sa mga katawan para tuluyan na itong manatili sa ilalim ng dagat. Sa kabila ng malalaking alon ay halos isa't kalahating oras na tumakbo ang grupo hanggang sa mapagpasyahan na ihulog ang mga dala sa parte ng Polillo Island na bahagi na ng karagatang Pasipiko.
Sa tulong ng Coast Guard at ng Infanta Municipal Police ay nagsagawa ang N B I at investigador ng retrieval operation noong August nineteen, twenty fourteen. Kasama ang tatlong mangingisda ay pumalaot sila sa kabila ng nangangalit na alon. Binaybay ng grupo ang karagatan hanggang sa marating nila ang Polillo Strait na itinutukoy ng tatlo na lugar kung saan nila inihulog ang mga bangkay. Sinisid ng mga expert ang parteng iyon ng dagat, ngunit wala silang dalang magandang balita sa kanilang pag-ahon. Ayon kay Lieutenant Eugenio Federico ng Coast Guard, bukod kasi sa malalakas na agos sa ilalim, ay posible rin na humiwalay na ang mga katawan sa ikinabit na pabigat at imposible na rin na matagpuan ang mga iyon dahil sa halos isang buwan at kalahati na ang lumipas. Binisita din nila ang lugar kung saan inilibing ang mga katawan sa pagbabakasakali na makakakuha pa sila roon ng D N A samples. Malaki kasi ang maitutulong ng D N A para sa pagkalap ng physical evidence. Ngunit sa kasamaang palad dahil sa mga pag-ulan at maputik sa lugar ay bigo na sila na makakuha ng D N A. Hindi na rin visible ang blood samples sa nakuhang pulang kumot. Sa kabila ng pagkawala ng katawan at physical evidence ay malaki naman ang naging role ng mga salaysay ni Doniel de la Peña at tatlong mangingisda para sa pagsasampa ng kaso. Dahil dito ay nag-file ng kasong parricide at double murder case ang N B I laban sa nineteen years old na si Ashley Okada at twenty years old nitong nobyo na si Raleigh Reyes. Samantala, accessories to the crime naman sila Doniel de la Peña, Manuel Tolentino Junior, Luisito Avellaneda, Vidasto Tena at Eduardo Manayon sa Parañaque City Prosecutor's Office. Ayon sa kapatid ni Hanilyn ay hindi lingid sa kanilang kaalaman ang pagkakaroon ng problema ni Yuji Okada at ng kanyang ampon. Isa sa dahilan ng malimit nilang pag-aaway ay ang paggamit nito ng pinagbabawal na gamot. Kasama ang nobyo nito. Isa din sa mga katulong ang nagbigay ng pahayag na malimit magtalo ang mag-ama sa usapin tungkol sa mga ari-arian at may mga pagkakataon din umano na naikukwento sa kanya ng dalaga ang plano nito na pagpatay sa ama-amahang Hapon. Sa paggulong ng kaso ay nanatili namang mailap sa batas ang magkasintahang Ashley at Relay. Hindi na rin natagpuan ang katawan ni Yuji Okada at Hanilyn Cirunay na hanggang ngayon ay nananatiling nasa pusod ng karagatan. Naging mailap na nga ang hustisya ay hindi pa nabigyan ng maayos na libing ang dalawa. Salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik ng atin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Sana po ay samahan niyo po akong muli sa susunod pa nating mga episodes. Thank you so much po and see you on my next video.